Zero point zero five. Advance to the next round. Situation change surfers. Yellow now is in first place. Second is green.
Sound. Oo, sige, sige.
Red. Then fourth is blue. Blue needs two point eight five to advance to the next round. Yellow, your last wave was four point two five. Your, uh, your total score is six point two five. Remaining time, five minutes and thirty-five seconds. First priority, blue, second, green, third, red, yellow, fourth. Last five minutes.
Surfer in yellow, currently in first with a four point two five and a backup score of a two point zero. Next to him, surfer in red with a two point seven five and one point nine five score. And in third, surfer in green, you need a two point five six. Surfer in green, you need a two point five six to move on to the next round. And surfer in blue, you need a three point six five. You have first priority, surfer in blue. You have first priority, surfer in blue. He, he did use that priority, needing a three point six five. Let's see what the scores on this one will be.
So yun na guys, nandito kami ngayon sa Guiuan, Calicoan particularly kasi <laughs> as you can see, naiihi si Miss Pod, diba? And unfortunately, hindi pa namin alam kung saan kami matutulog kasi hindi namin alam kung ano yung lugar. Buti pa si Kuya, paligo-ligo lang. <laughs>
Fly out. Yan, di papasok ko mga yawan. Wow, G M T V!
Ano na, Brad?
Tangayo, idol ko ikaw pare.
Mabusog ka naman.
Ay, G M T V, man.
Ano na, kumusta?
Wow, bro, sup, brother?
<laughs>
Doing, bro? G M T V in the house.
Yeah.
Ay, hindi, hindi, video, video natin doon.
Bulig iya?
Video, video natin doon.
Ah, di na naka-online na yun.
G M T V!
Sana tiya pagkuhan?
Kay do document in here. Ay, kita ta.
Pit.
Uh, akon ex ngayon.
Makikita ko hello kuya.
Puta.
Ex-girlfriend.
Ex-girlfriend mo.
Kabit odong. Kabit odong.
Sige, mga barangas pare na.
<laughs>
Sige.
Bulig nga awat kuan.
Magasa ni kuya.
Kida naman siya magasa.
Ikaw, diri ka magasa di.
Gagalas.
Matambo.
Sana ko makakumpit?
Panulay in, panulay out.
Ano?
Kitubtob lang kami sixteen.
Oh, sixteen.
sixteen.
Buwas da, yun.
Oo.
Kay O A ka
Boss.
Dawaray na diri kay gaabot.
man, hi ako okay. Di kami, kay mabalik kami.
Day, adi man. Dave the Book.
Deep dawib nga ya.
<laughs>
Ano ba iton? Sana hiya makon?
Buwas, ito naka-line up pero madusog ito.
Diri pa, waray.
Buwas ito nakasurat pero madusog ito hiya nga dati damo pa. Basta it buwas ito ni iton kuan, iton schedule.
Daddy, picture ka mo nila, kuya, di. Daddy.
Boss, schedule ito.
Mm, buwas it schedule.
So, yung una-una kadto yan nakama yan nakamakumpit.
Ha?
Kay ma iyo upod.
Eh, ba?
Balik na di.
Kumpita kina kita taga ng board. <laughs> Kung maribol ba, kit magagad tuloy.
Balik na
Ba nila kapulo?
Siya.
Ore, pag nagbayad, nagsukli ka na.
Here now, we're starting off with our open longboard round of thirty-two, heat number one.
Oh my God guys, it's hitting now. Mainit na. Kung kailan naman magsisimula na yung competition, saka naman uminit.
On that heat, we've got Roger Kasugay,
My God.
I still have my sunscreen.
Jovan Fernandez, Ben Carlos Manigdig,
Ganun na kita. Kikita pa kita.
Mabuti lang.
and Carl Anthony Padulon.
Yan, yan. Kailangan ko yan.
If you heard your name, visit our handsome uh, beach marshal, your jersey, and you can paddle out now.
Kailangan ko yan kasi <laughs> kailangan ko to guys kasi para yung sunscreen natin, yung
You can paddle out now.
yung mukha natin para nangang basahan tapos aarawan pa ng ganito. Dapat meron tayong protection. Ano yung protection natin? Kailangan natin ng protection ng Black Cosmetics Makeup Setting Spray Hydrating Mist Sun Cream. Yan na, nagsisimula na guys. Balik muna tayo sa iPhone. <laughs> Wala eh, walang zoom yung camera natin. Ano lang siya? Wide angles. <laughs> Let's go! <laughs> Hello guys. Umalis na kami dun sa ano, umalis na kami, umalis na kami dun sa Calicoan. six forty-five na ng umaga. We are going to the main Guiuan, pero sabi ni Miss Pudi ba, why not? Drop off muna tayo dito sa isa sa favorite namin na pinupuntahan pag nandito kami sa Calicoan is yung Homomo Beach Resort. Order lang daw siya ng avocado shake. The question is kung bukas sila. Ito na, nandito na kami. Ano, maka-order ka? Dire, sabi ko nang haba kasi early pa kasi ng umaga eh. Today sa early morning pa, yung chef natutulog pa. Dapat pahinga, pahinga din muna yun. Pahinga din pag may time yung chef. Ito yung itsura ng lugar nila guys. Wala, nag-iba na nila itsura, ano? Ah, pero it entrance it one, it, it party niyo man eh.
Singkwenta, sir.
fifty. Oh, it's heating now. Mainit na. Nag-iba na yung itsura ng the last time na pumunta kami rito sa Homomo. Wala pa to. Bago lang na, no? Oh, bago lang siya. Ano pa lang to dito, parang daanan pa lang. Tapos yung it didi, di ba kung hiya dida, mga room.
Mga mga rooms.
Pero may da pa kamo rooms dito nga nabibili na. Yun, bagong update. So kung plano niyo pumunta rito sa Homomo, ito yung itsura niya. Meron na silang kubo. Ano, may kubo, tas merong Jacuzzi. Tapos meron pang isang kubo dito, V I P Omang. V I P Omang, V I P Kulu. Medyo nag-upay na kadiya nami.
Hindi na lakmag.
<laughs>
Paas.
Pwede pa, ma'am.
Sina pa-assist na lang kang kuya.
Kadada ako ito, kuya. May kita ito.
Chihuahua.
Chihuahua ka dyan.
Oh, Chihuahua man ito. Anyway, balik na lang tayo sa pag maka-chance tayo, balik na lang tayo dito. Hindi nakapag-order si Miss Podeba eh. <laughs> Pati ako naiihi na ako. Ma mahirap naman na umihi tayo dito tapos hindi tayo magbayad. Tingnan natin kung magbabayad pa tayo dito. Meron pa silang mga chihuahua din. Mga chihuahua dogs. Chihuahua! Tut, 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 tut. Meron kasi kaming ditong
Ikaw mo man sila una nagbablog, di ba?
Oo, kaya nap napidani kami basta kami aani ha Guiuan. Hingga kanigod na may tandahan ito mo kay ani an, ang pagkaon nga ni niyo nga dako nga chicken may sauce.
Aw.
Ah, tan karuyag ta di nga pa pork pork is schnitzel. Ah, schnitzel. Pork is schnitzel.
Pa-orderan mo ba kaya na, kuya?
Waray pa.
Pwede ba?
Diri po available
Dire pa ba? <laughs>
Ano may available kasi?
Waray kay kaya namo mga blender, ma'am.
Waray. <laughs>
Na ano?
Guba.
Ka.